Topic po natin ngayon tungkol sa pera. Alam niyo po, matagal kong pinag-iisipan tong topic na to kasi gusto ko talaga matulungan yung followers ko. Alam ko, karamihan sa followers ko, mga kasambahay, mga driver, ordinary empleyado. So lagi ko iniisip, ano ba magagawa natin para maging kumita sila kahit papano in the future? So, ang tagal ko to pinag-isipan po, hindi kayo maniniwala, ang dami kong libro ni research na yung babagay sa Pilipino. Kasi alam ko maliit ang sweldo, kulang ang opportunity, di ba? Paano ka aangat? Bibigay ko muna ang limang tamang mindset. Kailangan ito yung mindset nyo habang buhay para may chance na kumita at yumaman. At mamaya, pag tama na mindset nyo, ituturo ko rin yung twelve na pagkakamali usually kung bakit gumagastos at hindi makaipon. Mahalaga po to. Okay? Kasi ang habol ko hindi instant money eh. Gusto ko talaga pag-aangat kayo tuloy-tuloy. Ito lang talaga nakikita kong paraan para sa mahirap na kababayan natin umangat. Okay? Five good mindset, twelve bad mindset. Dito muna tayo sa good. Number one, ito rin sabi ni Doc Liza, kailangan mabait kayo. Wala naman mawawala kung mabait ka eh. Mabait ka sa amo mo, mabait ka sa boss mo, kahit masungit siya. Sabihin natin, oo nga, masungit, uh, sinisigawan ka, di hanap ka na lang ibang amo. Pero wala tayong choice eh. Kahit gaano siya kasungit, kailangan mabait tayo. Okay? Hindi mo masabi, baka dagdagan ka ng sweldo, baka hindi ka dagdagan ng sweldo. It does not matter. Pero kung mabait ka, maganda yung reputation mo. Napakahalaga ng reputation. Tandaan nyo, reputation, yung pangalan mo, yun lang ang kaya mong hawakan. Di bali wala kang pera, di bali pulubi, di bali nalilimos. Basta maganda yung reputation mo. Hindi ka nag-scam, hindi ka nanloko, hindi ka nagloko na iba, hindi ka gumamit ng credit card, di binayaran, umutang, tinakasan. Basta wala ka niyan, good reputation, malaking chance na aangat ka in the future pag dumating yung swerte mo. So number one, kailangan mabait ka talaga sa boss mo. Siya naman magbibigay ng sweldo sa iyo eh. Wala, wala talagang choice. Baka magulat na lang, magulat ka na lang kung mabait ka. Yung mga amo tumitingin yan eh. Talaga, o ito, biglang maaangat niya.
Number two, dapat mabait ka sa customer. Kung sa customer, baka magbigay ng tip, hindi magbigay ng tip, di bale, pero dapat mabait ka. Kasi yan ang negosyo mo, yan ang trabaho mo eh. Wala naman mawawala sa'yo kung mas maingat ka, mas maalaga ka sa service, kung nagsaserve ka ng pagkain, naggugupit ka, kung ano mang ginagawa mo, walang masama na mas maingat ka, mas maayos ka. Let's say naggugupit ka, dapat maayos ka, malinis kamay mo, diba? Uh, respectful ka. So, ano po yan eh? Reputation yan eh. Darating yung swerte. Magugulat kayo, minsan isang maling pagkakamali lang, sayang, hindi na napunta yung swerte sa kanya. Number three, pag meron kang negosyo, dapat yung utak mo, yung oras mo, iisipin mo, paano gaganda yung negosyo mo? Paano gaganda yung produkto mo? Huwag mo ubusin, let's say nagbebenta ka ng fishball. Eh, huwag yung puro cellphone na lang kung ano iniisip mo, hinayaan mo na lang yung product mo doon. Isip ka, paano fresh yung pagkain, paano masarap yung pagkain, paano quality yung products. Dapat hindi mo tinitipid, di ba? Baka mamaya nagbebenta ka, let's say, ng lugaw na may ulam, babawasan mo yung ulam, lalabnawan mo yung lugaw <laughs> para lumaki kita. Hindi po pwede ganun eh. Kasi panloloko siya. Reputation. So yung utak mo dapat nandoon. May care ka. Hayaan mo muna na maliit ang kita sa una. Ganyan ang secret eh. Dapat maliit lang. Habang bata ka pa. Bata ka pa naman eh. Di ba? So okay lang maliit sa una. Number four, huwag na huwag mag-iisip ng mga scam at panloloko. Kahit nag sobra daming scam ngayon sa social media, sobra daming scam sa Facebook, di ba? Lahat na lang ginagamit picture ko, picture ng ibang tao. Hayaan nyo na sila manloko. One day may, may balik din yan sa kanila. Kayo, huwag kayong gagaya. Huwag din kayo magpapaloko sa nababasa nyong mga kahit galing sa mainstream media na uh, nakapulot ng uh, ginto, nakakuha let's say ng one million. Huwag kayo maniwala doon. O nagnegosyo tatlong araw, kumita ng tatlong milyon. Hayaan mo siya. Huwag mo ilagay sa isip yan. Kasi ang tubo nyo is two hundred pesos a day, three hundred pesos a day. Tapos maiinggit ka, ba't yung isa nakadaan-daan libo, walang ginagawa? Pampasira lang yan ng utak at mood natin. Bahala sila. Kung para sa'yo lang kumita ng two hundred, five hundred pesos a day, okay na yan.
Okay na mag-umpisa sa, sa mababa. Hayaan mo sila. Huwag ka mainggit. Nakakasira ng mood yan eh. Number five, kung saan ka magaling, yun ang ilalabas mo. Magaling ka magluto, magaling ka maggupit, kung ano man yung service mo, magaling ka mag-edit, doon dapat. Di ba? Huwag mainggit sa social media. Sasabihin mo, Doc, ay useless naman maging mabait eh, masungit amo ko. Useless naman mag-ayos, wala naman darating na kita. Ah, hindi ko masasagot kayo ng maayos kasi nga, mahirap na eh. I mean, may darating na swerte sa'yo. Sure yan. May darating din na hindi swerte. Pero kami kasi, lalo na yung mga amo, nakatingin yan. Isang tingin pa lang sa mukha, baka empleyado ka, gawin kang manager. O baka kunin ka nila. Nasa mukha, nasa bait eh. Pero oras na may history ka ng panloloko dati, machichismis ka na. Ba- bakit kukuha ang isang boss ng tao na may history na nag-i-scam, nanloloko, nandadaya? Eh, libo-libo naman makukuha niya ng walang mas magandang reputasyon, di ba? So, yung pangalan mo napakahalaga. Okay? Tapos kung may darating na swerte, okay. Pag walang duma- dumating na swerte, maliit lang ang kita, okay. Yun ang binigay ng Diyos eh. Wala tayong magagawa hanggang doon. Ang, di mo naman pwede ipilit yung wala. So ito ngayon, kung tama na mindset natin, ito yung twelve tips na saan nauubos yung pera natin. Sasabihin mo, Doc, ayoko tong twelve tips mo, mahirap yan, napapagod ako dyan, ayoko magtipid. Pero, hindi naman porke sundin mo tong twelve tips, yayaman ka eh. Ang point is, masanay ka lang dun sa konting tipid, konting ipit ng pera eh. Gusto mo sanayin na sarili mo, yung habit ang mahalaga. Habang maliit ang pera mo, yung habit mahalaga. Kung nasanay ka na sa magandang habit at matipid, masusunod mo na yon, mas makakaipon ka. Okay? Number one, out of, out of twelve, kailangan alam mo saan napupunta yung pinakagastos mo. Kailangan nasusulat mo. Ang pinakamalaking gastos mo ba, saan ba? Sa bahay, sa pagkain, sa aral, sa pamasahe, ano, sa entertainment, sa utang, o sa mga subscription sa Netflix, saan ba naubos? Sa medical ba? Sa bigay-bigay? So, dapat nakalista yan monthly. Ah, pinakamalaking gastos namin dito. Ito maliit ang gastos. So, titingnan mo, paano pa ma-adjust yun, di ba? So, kung saan ka ba nauubusan ng pera, titingnan mo kung saan ba naubusan. Tapos, tingnan mo kung pwede pa maayos or hindi. Pero at least alam mo saan lumalabas yung pera at saan dumadating. Number two, Dapat matuto tayo mag-ipit ng pera kahit pa konti-konti. Kahit sabi mo twenty pesos, fifty pesos lang, okay lang yon. Sabi mo, wala namang silbi yan eh. Nagtipid ka lang twenty pesos, okay lang yan. Practice yan eh. Practice. Practice yan. Pag, na, pag nakaipit ka na ng twenty pesos, later on, makaipit ka na ng five hundred. Later on, makaipit ka na ng one thousand. Mamaya, two thousand na. Yung practice, yung habit ang kailangan mo. Kasi yung pera mo, siyempre pag tumanda ka, kung lalaki na yung kita mo, nasanay ka na dun sa ipit. Pero pag hindi ka nasanay, eh laging ubos. Okay? Number three, ito, pagkakamali ng maraming kababayan natin, emotional spending. O, mag-comment kayo, sigurado ang daming guilty. Emotional spending. Emosyon, nalungkot, sumobra lungkot. Ah, kailangan kumain sa labas, nalungkot eh. Sobrang saya. O, kunwari, may nanalo, nanalo yung basketball team, kailangan kumain sa labas. Kailangan bumili agad. Na hyper, na excite. Na excite, pumunta sa mall, nakakita ng gamit, bili agad. O, dapat hindi bili agad, lalo na kung mahal. Hintay ka muna one week. Kasi minsan, yung nakita mo sa mall, gustong-gusto mo ngayon, gigil na gigil ka sa panlasa mo, pero next week balikan mo, ayaw mo na. Kita mo, ayaw mo na, sawa ka na. Sawa ka na. Kaya sabi ko nga, pagkita ng pera, ipit na agad. Yung labas ng pera, dapat talagang pigil na pigil. Okay? Pigil na pigil yung labas, yung pasok. Bakit tayo nag-iipon? Hindi mo masabi. Magulo, may gera, may sunog, may nagkasakit si nanay, nagkasakit yung anak, na ospital. Hindi mo masabi. Maraming pwede mangyari, di ba? Walang masama. Habang sa umpisa, mag-ipit ka na konti, masasanay yan. Palaki yan ng palaki. Ganun lang yun. Okay? Emotional spending. Huwag gaya-gaya. Nakita lang yung isa bumili, gaya na agad. Hayaan mo sila bumili. Kaya yung mga nakapost sa Facebook, Instagram, hayaan mo sila. Sila mayaman, sila nakaka-abroad. So what? Hayaan mo sila. Diba? Ikaw eh, wala kang pera pang abroad. Eh, di tiis tayo dito. Diba? Tiis. Diba? Focus lang kung ano ang importante sa'yo. Actually, sisingit ko lang ah. Important din sa akin kasi naisip ko ah, matagal ko pinag-isipan to, yung why. Bakit mo gusto kumita ng pera? Bakit mo ginagawa yung gusto mo? Pag hindi mo alam yung why mo, bakit ka nandito sa mundo, useless lahat eh. Gusto mo kumita para sa sarili mo? Okay, pero minsan madidepress ka. Gusto mo kumita para sa anak mo, makaaral siya? Okay yun.
Ako, gusto ko lang mag-vlog, tumulong, kahit anong paraan para makatulong sa tao. Alam ko, nakakatulong. So, yun lang, happy na ako. Yun lang ang purpose ko. May pera, walang pera, does not matter, di ba? Ang point ko, makaturo ng malinis, happy na ako. Matapos ko lang yung buhay ko na ma-ending lang yung buhay ko, uy, maayos. Hindi siya nanloko, hindi siya nang-scam. Okay na yun. Diba? Yun lang naman magagawa ko, maximum ko na yun eh. Ano pa ba madadagdag ko dun? Diba? So, emo- so yung why, bakit mo ginagawa, mahalaga. Kung kumikita ka lang ng pera pan sarili mo, mahirap yun eh. Minsan, madidepress ka dun. Kasi minsan, pag may pera ka na, isip mo, useless na mabuhay. Mas maganda yung tulong sa iba. Anyway, number three, emotional spending. Number four, ito, maraming sabit sa inyo. Emotional giving, lalo na overseas worker. Yan. Emotional giving, ibig sabihin, ang bilis mawala yung pera sa kamay mo. Bakit? May lalapit na kamag-anak, kaibigan, ay si nanay ko nagkasakit eh, sa ospital. Kailangan ng fifty thousand, ang bait-bait mo, pahingi. Di ba? O ito, nabangga, o may nangyari, o naaksidente, tulungan natin. O mabait ka naman, tumulong ka. Ngayon, yung iba, bigay agad. Kailangan niya twenty thousand. Bigay agad twenty thousand. Hindi po pwede. Pinaghirapan mo yung pera, una-una, hindi ka mayaman. So, kung humihingi siya twenty thousand, wala kang mabibigay, bigyan mo na lang five hundred, bigyan mo one thousand, wag mo na pautang, tulong mo na lang sa kanya. Pero wag mo bibigay yung lahat ng inipon mo. Kasi umiiyak siya. Kahit gaano karami luha niya, kahit isang balde, mabilis lang ang luha. Sanay na ako. Maraming, maraming drama, mabilis mag-scam, mabilis manloko. Tsaka hindi lang naman ikaw ang source eh. Dami niyang mahihingian. O pwede siya sa mga government agency, pwede siya sa mga politiko, mas malaki pa mabibigay niyan, di ba? So turuan mo siya paano mag-ikot. Pwedeng oras ibigay mo. Pwedeng oras, panahon, pagdadalaw, wag pera. Kasi mahirap yung pera. Kung magbibigay ka, yung kaya mo lang ibigay. Ha? five hundred, one thousand at most. Kasi emotional giving, ubus ang pera mo. Pag ikaw naman ang humingi ng tulong, pag ikaw nagkasakit, pustahan tayo. Pustahan tayo, ninety-nine percent hindi ka tutulungan. Paano? Naloko ka lang eh, na-scam ka lang. Number five, yung iba, pag merong gagastusin na kailangan, let's say yung anak niya nasa private school, o gusto yung anak niya bumili ng bagong cellphone, bagong gadget, isip nila agad, utang agad. Diba? Kailangan ko bumili ng mamahalin, wala akong pera. Utang agad, pero yung utang nila sa amo nila o sa ibang tao, wala nang planong bayaran. Diba? Usually, marami umuutang, wala nang planong bayaran. Bahala na kung babayaran. Ang problema sa ganyang style, O yung nagloloko ng credit card, gagamitin tapos hindi naman babayaran. Masisira nga reputation mo eh. Liliit ng liliit yung mundo mo. Kasi yung taong naapi mo, na-scam mo, magdadaldal yan sigurado. Imposible hindi siya magdaldal. Talagang ichichismis niya yan. Tsaka yan chismis na yan, kakalat yan. Kasi negative yan eh. Si Juan de la Cruz umutang sa akin ng ganito, in-scam ako let's say ng twenty-five thousand. Habang buhay na yan. Kakalat yung balita, yung Juan de la Cruz, kumalat na yan sa buong community. Baka tumaas pa yung uh, nautang. So sirang-sira na siya. Paano pa siya yayaman yung tao? Nakakuha nga siya twenty-five thousand pero buong buhay niya, wala na makikipagtrabaho sa kanya, wala na lalapit sa kanya, wala na magpapakasal sa kanya. Hindi po pwede ganun. Wala. Makita mo, short term yon. Okay? So, pag isipin mo, paano babawasan yung gastos? Kung talagang wala talagang pera pang school, dito tayo sa public school. Kung talagang hindi kaya, di homeschool. Kung hindi na kaya mag-college, walang pera, di trabaho na. Eh wala tayong magagawa, wala eh. Diba? Mahirap ipilit yung wala. Diba? Number six, ito, marami naloloko sa investment. Yan. Bakit maraming investment na naglipa na sa social media? Siyempre, gusto nila kumita, kaya investment. Para sa akin, inaral ko na kasi ito eh. Nakikita ko, ang pinaka-safe lang pag maliit ang pera mo, hanggang bangko lang talaga eh. Hanggang time deposit, hanggang bangko, may interest ka five percent, six percent. Ganun lang, bangko five percent. Pero para makuha mo yung five percent na interest sa mga time deposit, kailangan pera mo at least mga one million. Kung wala ka namang one million, pera mo one hundred thousand, two hundred thousand. Huwag mo na i-invest sa mga high risk. Delikado. Kung pera mo five hundred thousand or below, huwag mo na i-invest. Mawawala lang yun. Wala pa akong alam na malakas na investment sa five hundred thousand. Huwag muna. Ipunin mo. Pag nag one million ka, lagay mo sa time deposit. Malaki interest ngayon, may five percent. So, meron kang fifty thousand in a year. Diba? Yung mga stocks, yung mga bonds, meron naman mga stable dyan eh. Uh, mga stable naman. Yung ganun lang. Huwag na kayong mag-risk. Sayang. Kasi pag naubos yung five hundred thousand nyo o two hundred thousand o fifty thousand, useless eh. Tsaka hindi natin sanay yan eh, di ba? Ipon na lang, ipon na lang. Ha? Sinabi ko na sa inyo, walang sisihan. Ang daming overseas worker nagpapabola. Bakit? Eh, nakakita ng artista, nakakita ng picture, kakabasa ng Facebook, ng mga kung anong pagkakakitaan. Huwag na lang. Doon na tayo sa normal. Ha? Uh, number seven, Merong mga unnecessary gastos kayo na, na lalo na ngayon yung mga app na yan, itong mga app sa cellphone, ang dami niyan, kailangan mo mag-subscribe, di ba? Kailangan nakalagay yung credit card mo. Ako hindi ako naglalagay yung credit card. Pag nilagay mo yung credit card, credit card mo, tuloy-tuloy na yan. Every week, every month, three hundred pesos para magamit mo yung app. Baka naka-Netflix ka, five hundred pesos. Ah, sa YouTube, marami namang mga palabas sa YouTube. Maraming palabas sa YouTube, libre. Hindi lang ganun kasikat yung artista, hindi lang ganun kaganda yung special effects, pero <laughs> libre naman. Pwede na siguro yung sa YouTube, marami namang libre, di ba? So, kung di mo naman kailangan ng Netflix, kung meron ka namang free T V, hindi mo naman kailangan mag-cable, eh wag na lang mag-subscribe. Sayang din eh. Malaki din yun. Okay, gym. Mag-gym ka, eh, bira ka naman mag-gym eh. Diba? May oras ka pa ba mag-gym? So, kung mag-gym ka, magbabayad ka pa, diba? So, yung mga ganyan, kung may pera ka, okay. Pero kung wala kang pera, yung mga subscription nyo sa apps, tingnan nyo. Okay, lalo na yung credit card mo, paubos na paubos, ingat. Number eight na gastos na hindi pinapansin sa bisyo. Diba? Sigarilyo. Ayoko naman. Alam niyo naman magkano yung gastos sa sigarilyo, pa na ospital, na cancer, pa paano pa gagawin. Alak, o oh, gastos. Bisyo, alak, sigarilyo, diba? Kain sa labas. Ito nga, magandang tip. Para magtipid, bihira lang kumain sa labas. Siguro isang beses lang, once a week, once a month, o hanggang fast food na lang. Kasi yung presyo pag niluto mo, talaga, di ba? Magkano lang ba one piece chicken, two piece chicken pag niluto mo? Para wala naman lasa eh. Pwede na yon, di ba? Nagluluto naman. Sa labas, mahal talaga. Okay? Kain, baon na lang, bisyo, kahit yung mga laro. Meron mga expensive na laro ay mga kotse-kotse, yung mga mamahalin niyang mga games na yan, di ba? So, tingnan mo kung kaya mo i-sustain. Baka hindi mo naman kailangan eh. Ipunin mo na yung pera mo, umabot ka ng who knows. Kakaipon mo, umabot ka ng one million uh, or more. Maipit-ipit mo bago pwede mo na ilagay sa bangko. Number nine, kailangan mo at least minimum may PhilHealth ka. Kasi pag walang PhilHealth, delikado din. Paano kung biglang nagkasakit? Na ospital, di ba? Babayaran mo lahat. At least sa PhilHealth, mura lang dapat yung premium mo. So, mas safe na meron kang konting, kung di natin kaya mag-H M O, mahal ang H M O. Kung di natin kaya mag-health insurance, mahal ang mga life insurance, di ba? Kung wala kayong pera doon, kahit PhilHealth na lang, pinakamura.
Number ten, <laughs> ito. Ay, nako. Uh, magagalit kayo, pero ito gusto niyo talaga eh. Wala akong magagawa eh. Ayaw ko naman kayo magalit. Number ten, gasto sa birthday. Gasto sa binyag. Gasto sa kasal. Ay, nako. Ay, nako. Kailangan ko ba ba sabihin? Sabi mo, hindi pwede. Birthday yan eh. Kasal yan eh. Dapat bongga, imbitahan lahat. Ay, yan ang problema. Kaya lang, utang. Uutang kayo ng hundred thousand, hundred fifty thousand. Maganda nga yung kasal. O, tapos ang laki ng utang. Paano ka ngayon lalapitan afterwards? Di ba? Yan ang pag-isipan nyo. Kung di naman talaga kailangan. Okay? <laughs> O, ayaw ko na. Kung gusto nyo gumastos, wala akong magagawa. Kaya lang, mahirap nga kasi gumastos pag wala pang pera. Maghintay na lang tayo na umabot kayo ng forty years old. Okay lang yun. fifty years old. Kung kailan kayo nakakaipon na dapat, saka na kayo gumastos. I-delay mo na lang yung gastos. I-delay mo na lang yung abroad. Kasi hindi ka aabot sa punto na may ipon na kung sa umpisa pa lang uubusin mo na sa utang dahil gusto mo mag-fiesta, mag-birthday, magpasikat. Hindi nga po pwede. Number eight, eleven. Ito simple lang to. Out of twelve. Brand name na baro. O, di ba? Brand name na relos. Brand name na gamit. Brand name na cellphone. Top of the line na cellphone, na iPad, na MacBook, o ano. Di ba? Hindi nyo kailangan yung pinaka top of the line. Pareho lang naman yung may brand tsaka walang brand eh. Di ba? Ano difference? Wala. Wala. Wala naman. Pasikat lang. Di ba? So, kung marami kang pera, pwede. Pero pag wala kang pera, wag na lang. Baka hindi naman kailangan. Tulad ng travel. Yung meron namang malapit eh. Sa probinsya na lang. Di magsakay na lang tayo, di ba? O sa Tagaytay, o sa ibang lugar, di ba? Mag-picnic na lang kasi laki rin gastos. Number twelve, credit card. Okay? Mag-ingat sa credit card. Credit card, utang. Hindi mo ma-expect darating yung sweldo mo. Sure ka ba? Paano kung nagkasakit, di ba? Tapos, yung credit card mo, uh, gastos ka ng gastos. Ikaw rin naman magbabayad na mas maganda cash. Eh. Hawak mo siya. Di ba? Pag nilabas mo, alam mo anong mangyayari. Okay? So, yan yung mga twelve tips natin. Tapos yung mga gadget. Tapos, lastly, siguro banggitin ko lang, may mga gamit kasi talaga pag binili mo, Pag-isipan nyo lang, pag binili mo kasi lugi agad eh. Lugi agad. Pero nasa sa inyo pa rin, kung marami ka ng pera. Pero itong mga gamit na to, let's say, cellphone, bumili ka mamahalin. Pag ginamit mo, hindi mo na pwede benta eh. Gamit mo na eh. Kotse, bumili ka ng kotse, sasakyan. Pag binili mo siya, agad-agad yung value, twenty-five percent bagsak. Hindi mo na pwede benta ulit eh. So yung mga kotse, maintenance, o kung talagang kailangan-kailangan mo, okay. Eh, kung motor, malamang kailangan mo rin ng motor. Di doon na tayo sa medyo affordable na mas kaya lang natin, di ba? Huwag na yung pinakamamahalin. Okay? So sa akin, habang bata pa, tipid-tipid muna para umabot tayo sa chance na na mas kumita in the future kung kikita tayo doon. Okay? Uh, sabihin mo, Doc, ano malay mo dyan? May pera ka. Actually, uh, hindi ah. Uh, kita nyo, lahat ng gamutan ko libre since two thousand six. Dati, ano lang kami, bihira kami kumain sa labas. So, kita mo, wala nga ako abroad eh. Wala nga akong Paris, wala pa akong Europe, wala pa akong, wala pa lahat. Sa U S, ang beses lang nag-aral ako twenty-four years ago. Pero otherwise, wala pa akong punta dun sa lahat. Hindi ko nga napunta. Bakit? Tipid eh. Mahal eh. Ah, five hundred thousand kung gagastos ako eh. Ang dami humingi ng tulong. So, ang dami ko. Kita mo yung baro ko. Meron ba akong pinakitang barong mahal? Meron ba tayong relos? Wala. Meron ba akong mamahalin? Wala. Diba? Walang kaga... Hindi naman kasi mahalaga. Para kay pa, hindi naman ako masaya doon. Wala ka naman <laughs> makukuha doon. Kahit may suot kang maganda, wala. Eh, may abroad ba akong picture? Wala lang. Dito lang. Tabi-tabi lang. If ever, pagpupunta yung kapatid ko sa Singapore, lilibre ako. O kung pupunta yung magulang ko sa Hong Kong, lilibre nila ako, sasama ako. Ganun lang. Pero otherwise, kung ako mismo, hindi masyado. Hindi ko kailangan eh. Okay? Kasi, bakit di ko kailangan? Kasi wala akong perang ganun kalaki eh. Kaya tipid, tipid, tipid. Nasanay na ako ng tipid. So ngayon, pag may konting kita, di ipon tayo. Tingnan natin paano tayo mas makakatulong. Okay po, sana po nakatulong to. Yung mindset ang mahalaga, magandang reputasyon. Sasabihin mo, okay, masipag ako, mabait ako, hindi ako kumikita. Wait ka lang. Wait ka lang, darating ang swerte. Uh, dasalin mo yan, law of attraction yan, mabait ka, maayos ka, darating yung swerte. Darating yung blessing. Kasi hindi ka nagnakaw, hindi ka nag-scam eh. May darating lang yan. Wait ka lang. Hindi ko masasabi papano, pero siguradong mas may darating kung mabait ka. Pero kung manloloko at uh, nag-i-scam tulad ng ibang kababayan natin, tingin ko mas malaking chance mas hindi sila suswertein, baka mahuli pa sila in the future. God bless po. Ingat po tayo palagi. Uh, ito kasi talaga iniisip kong uh, topic sa inyo. Last na lang, meron pa ako iniisip. Malalim yung iniisip ko eh.
Iniisip ko pa minsan, pwede ba kayo mag-invest sa tao? Na mabait ka sa mga tao, tapos itong mga taong to, in the future, tutulungan ka. Medyo mahirap yung ganung concept eh, na tutulong ka sa tatlong amo mo, like yung mga dumidikit sa politiko, dikit sa politiko para makahingi ng pera later. Ah, mahirap yung ganung invest eh. Kasi dependent ka sa tao. Diba? Mas okay na to yung sarili mong sikap, ayusin mo na lang sarili mo kasi hindi mo alam sino darating sa'yo in the future. Huwag mo isipin yung kakilala mo ngayon, sila na yun eh. Baka biglang may darating sa'yo, lalo na pag maganda reputasyon mo, maraming darating dyan. Okay? Dasal lang and magawa lang natin mission natin sa buhay. Hanggang dyan lang po. God bless. Thank you.